Let's go! Yo, what's up? Welcome back na naman guys. Yan, mga ka-let's go natin dyan. Welcome back. Oniel TV, nagbabalik. Yan. Ngayong araw guys, pupunta tayo sa ilog dahil katatapos lang ng bagyo dito. Yun. Pupuntahan natin kung may tubig ang ilog. Yan nga guys, oh. Katatapos lang ng bagyo dito. Yan, ganyan ang itsura. Mga nagtumbahang saging, laglagan na palapa. Yan, tapos mga down-down guys, ang dami pang down-down dito. Hindi pa nakakapaglinis. Yan, pupunta kaming ilog guys. Titingnan namin kung may
Tubig na.
tubig na ba.
At talon.
At kung pwedeng maligo. Yan, mga kasama natin guys. Ang kambal daw si Alin. Tapos si Kuya. Let's go!
Nakatapos lang ng pa.
Ha? Dali.
Uwi! Uwi! Bata. Ngayon. Lambot ay.
Yan guys oh. Yan, katatapos lang ng bagyo. Tumbahan ng mga saging.
Ay, landslide.
Tumbahan ng mga saging dito sa tabing
Banana slide.
May banana slide dito.
release.
Banana slide. Pagbasahin mo. Tayo.
Sayang, sayang. May mga bunga pa man din ka. Ayan oh. May bunga guys oh.
Ayun o. Tara, may
Sayang ang bunga ng saging. Mga nakatumba lang, ayan oh.
Taba na no.
Ayun po. Ito po.
Piniding la.
Hindi ko na alam. <laughs> Wala na.
Medyo malakas din yung bagyong dumaan guys. Kaya yun. Tumbahan ng mga saging.
Dumayo ang bagyo mga guys.
Ibibibig ka sa iwan. Uy, aw! Ano maganda ano ko yun?
Taba niyan.
Yan yung dati kinuha namin nila Brent ay.
Ganda tumpak niyan.
Yun nga guys, andito na tayo sa ilog. Yan. Guys, may tubig na guys. Makakaligo na tayo guys. Yan mga ka-let's go. Ang lalim na ng tubig. Woo! Yan mga ka-let's go.
Malalim yan.
Ang lalim.
Lalim! Sabi mo
May agos na mga ka-let's go. Pwede na tayo maligo nito.
Baba mo dyan rin! Sa wakas din! May tubig na ang ilog! Tirahan kinilos lagi.
Pumunta sa may pakuan ba? May pakuan?
Pwede.
Naligo na kasi kami tayo ng Jaren. Wala pa yan, Jaren.
Mabibisita na din natin ang talon guys. Pag ay nagdire-diretso tong ulan. Ayan o. Lakas na ulit ng tubig. Linaw.
Wala pa yung Jaren, kulit mo. Wala pang isda. Mga ilan.
Pumunta na yun.
Diyan dati ako pinakatig. Kasi ako nino. Wala. Natawid yung art.
Dito ba?
Ikaw ko siya yan.
Yan guys, dito yung pinapaliguan namin. Yun nga, katatapos lang ng bagyo. Yan, puro kayakas.
Kaya pala oh.
Hindi pa masyado ganun kalinis.
Kuya.
Gawa ng hindi naman bumaha ng pagkalakas-lakas. Nagkatubig lang talaga sadya yung ilog.
Ano ka?
Daming ano, daming dahon dun. Daming layak. Tapos yung mga kayakas, mga palapa.
Ano kung ano dyan nangyari ko sa
Yan o. Yan guys.
Transparency. Talong.
Medyo <coughs> makalat pa siya.
Ano ka duman, no? Mga din, naglag ko dyan.
Putol ang tsinelas.
Pero malakas-lakas na rin yung agos.
Hindi, pag yan din.
Lalalim yan.
Tara.
Higitin ka dyan ni Spider-Man.
May nakita tayong bayabasan dito guys.
Diyan sa baba niyan.
Konting adventure lang. Ayan o, mga hinog oh. Tara guys, may nakuha kami.
Ano?
Ayun po guys, oh, laki oh.
Yan yung tinuturo ko.
<laughs>
Nga.
Lalaki na kukuha natin guys, bayabas.
Hinog. Kaya hinog.
Ito.
Malaki. Nasa na yung ano. Lalaki anong bunga ano.
Yan yung katulad sa may ano eh. Sa may tubigan.
Ano yung bulok? Baka bulok na. Laki. Oh, laki oh.
Kaya tingnan nyo. Kaya Onel, tingnan nyo.
Kulay pink ang laman guys.
Sarap.
Saan ang gabas mo?
Ang galing.
Ang cute. Cute ng bunga.
Pigtal na ganda. Kaya dalawang pigtal na.
Ay, nasa nyugan tayo guys. Ayun po, oh, may hinog dun oh.
Ah, sakit ah.
Okay guys, may nakita po tayong hinog ulit. Kaso, medyo may kaliitan. Ay, oh.
Kaya natin.
Yarane!
Nasaan yun? Sa ba?
Target lock. Ew!
Pwede na pala yun.
Dali! Kaya,
Medyo malakas-lakas na ang tubig dito guys. Ah, nagkatubig ng ilog.
ay, suso!
Ayun pala nyo, Ayun.
Hmm? Daan yan?
Ayun pala.
Tignan mo dyan.
Bye-bye to kuya, ano?
Hmm?
Bye-bye to. Oh, bye-bye. May ba yan, oh? Ayun, oh. May lusutan. Ayun, oh. May ilalim niya, may lusutan yan. Parang kuweba.
Walang lusutan yan.
Meron.
Paano mo nasabi?
Kasi nilangoy na namin yan dyan.
Aha, bulaan ikaw, magkasa ka dyan.
Oo, kaso ako dati dyan.
Katabaan.
Nilangoy niyo yan, Jarim?
Oo.
Nilangoy niyo?
Batuin ko, joke lang, bulaan yan. Joke lang, may nuno dyan.
Bulaan ka naman pala eh.
Bulaan niya si Pierre, hindi pa kami nakakata.
May nuno dyan. Ano kuya?
Yan guys, medyo malakas-lakas ng agos ng tubig dito. Yan oh. Yan. Nung punta namin dito nung nakaraan, nung hindi pa nabagyo, talagang kati to guys.
Kuya Onel!
Wala ka talagang katubig-tubig.
Kuya Onel! Kuya Onel! Kuya!
Ano yun?
Ang galing oh.
<laughs> May nakuha pa nga ako suso guys, oh, laki.
Nga! Kaya lalawak lang natin yan. Ay, uupo ko.
May nakuha akong suso. Kaso isa lang.
Ay po!
Papakalwan na rin natin ito. Laki.
Kuya, laki!
Nasaan? Eh, okay lang yan. Yan. Update lang guys yun. Nag-ano lang kami, nag-adventure lang.
Pati gagawa kami ng...
Nag-adventure lang ng kaunti. Tumitingin kasi kami kung bumaha to ng malakas. Kung bumaha ng malakas yun, pwede natin puntahan yung talon. Eh kaso, ganito lang yung tubig. Hindi pa ganun kalakas ang tubig doon sa talon.
Kuya! Kuya, magagawa tayong suman mamaya.
Pero pwede na rin naman nating puntahan ng talon kasi yun. Pwede na rin naman natin paliguan siya. Dito kasi, pag dito tayo maliligo, kakabaha lang. Ano siya guys, parang baka makati. Baka makati yung tubig, yan, ganyan.
Pero ba't hindi si mama po ano?
Gawa ng, dyan sa una-unahan, maraming mga pinutol na kahoy, ganun, na yung mga dagta no, na ano sa tubig, na aagos sa tubig, mga dagta. Ay di yun, parang makati nga siya, kakati. Kaya dito sa ibaba, hindi muna tayo makaligo. Sa una-unahan tayo baka kaligo. Baka sa parteng talon na guys, pag binisita natin yung talon, yun dun. Dun sa parteng yun, dun na tayo makaligo.
Ano?
Oops. Yun.
Fire in the hole!
Yun, bali yun nga guys, hindi lang yung ilog ang pinunta namin dito. Dahil pumunta din kami dito dahil mangunguha ng hagikhik. Yan, yung hagikhik, yun yung pambalot sa suman. Yan, suman guys. Gagawa kami ng suman, gawa ng yun nga, bumagyo.
Bumagyo siya tapos yun. Nagkaroon ng balinghoy dun sa amin, kamuting kahoy. Gawa ng nadali din ng bagyo. Ang balak namin gawing suman. Yan, ganito yung hagikik guys oh. Yan. Yan, ganyan yung dahon niya guys.
Oh, ingat kaya pag ganyan.
Mangunguha tayo niyan para makapag ano tayo ng suman, makapagbalot. Damihan na natin dun oh. Yan guys, habang nasa ilog kami. Ito na yung nakuha ni kuya. Yan, hagikik. Ganyan yung pambalot sa suman guys.
Tara na.
Pinapera na lang isang bagbag.
Papakita rin namin sa inyo guys kung paano gumawa ng suman ng kamuting kahoy. Yan guys, ang daming hagikik dyan. Yan guys, bababa na tayo. Tapos na tayo manguha ng hagikik. Oh, may bato pa dito laki oh. Parang isang pader eh. Parang isang pader na bato.
Anong gumano?
Nasa ilog na ulit tayo. Yan. Yung bagyo nga pala dito dumaan guys, yung bagyong Aghon.
Agbon.
Bagyong Aghon.
Agbon.
Yan ang dumaan dito ang bagyo guys.
Aghon Raven Aghon. <laughs> Iba na yung apelido ng Raven ni Aghon. Raven Aghon.
Parkour.
Yun mga ka-let's go, pauwi na kami, pauwi na tayo. Yan. Maraming salamat sa pagsama sa aming mini adventure. Yan.
Oo nga.
Tumingin lang naman kami sa ilog, tapos yun, nanguha ng hagikik.
Pagbago pa kayo nanonood dyan, mag-subscribe.
Yan. Ayan mga ka-let's go. Maraming salamat sa mga nanonood, sa mga nag-aantay ng videos namin. Maraming salamat. Yan. Let's go. Ikaw, magkasya ka dyan?
Oo, kaso dati dyan.